pangadeng ka sa pad, uh, lalan apan kalian. ka ibasaligan ng kabo, isokin ka sa gobyerno. Tanod di ka, pumingga ka ng kabo, ka sa gobyerno, Dakawen ka sa kamiskin. Makasandapan iitay mong ka, tamaan sa malubog ka na utang. Kasukat ka, ang <coughs> ka. <coughs> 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 ka. Bumenga kasaligan ng kapisukan ng ka sa gobyerno, dakawan ka sa kamiskin, makasandapan iitay mo ka tamaan sa malubog ka na utang. Kasuot ka, what ka? <tot> nanudi ka o may kakasaligan ng kapisokin kayo sa gobyerno ka sa kamiskin makasandapan iitim ka tamaan sa malubog ka ng utang kasuhat ka bago ka